I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga sa social media ang bawat larawan na pinost nga ng ating Belle Mariano sa kanyang social media account. Alam naman natin na ito nga ang ating Belle ay talagang for the post nga ngayon sa kanyang mga kaganapan. At ngayon nga guys, ito ang pag-uusapan natin. Ang larawan nga na kung saan ay sobrang cutie nga rito ng ating Belle Mariano. At narito nga guys sa nasabing larawan na pinost sa social media. At ayon pa nga guys sa caption dito ng ating Belle, saw this while unpacking. Who is she? At talagang sobrang cute nga rito ng ating Belle. At ito pa nga guys ang pinost ng ating Belle Mariano. At kitang-kita nga dyan itong si Tita Kat. At sobrang pretty nga rin. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. At ayon nga rito, Tita Kat, ikaw po ba nag-cut ng bangs ng baby Belinda? At dito naman, may tutuch. Kanta tayo Paulinian Nation Song Baby. May kilig is where both Paulinians woohoo. Little Belinda with white heart. At talagang kita nga raw talaga dito na galing sa may kaya na pamilya ito ang ating Belle Mariano. Pero sobrang humble pa rin. At talagang sabi nga ng mga bula, she's moving in. I'm so happy and proud of you, love, at Belle Mariano. Dahil alam naman natin na ito ang ating Belle Mariano ay lilipat na nga sa kanyang bagong bahay. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.